Kahapon nga po, mga amigos, na ibalita natin dito sa Walang Preno TV ang pagkadismaya ni Juan Manuel Marquez sa mga major sanctioning bodies like WBC, WBA, WBO at IBF dahil walang pangil ang kanilang batas pagdating kay Canelo. Nagagawa ni Canelo lahat ng kanyang gusto. Malayang nakakapili ng kalaban kahit hindi labanan ng mandatory challenger, hindi ito tinatanggalan ng titulo. At syempre, alam niyo na siguro yung issue na yan, mga amigos. Yan po yung patuloy na pag-iwas ni Canelo kay David Benavidez. Sa katunayan, nangako noon ng WBC na sa buwan ng Marso ay kanilang ipag-uutos ang Canelo versus Benavidez, pero Abril na nga po ngayon, mga amigos, at hindi pa rin yan nangyayari. Sa halip, iniurong pa ng WBC sa Setyembre ang pag-uutos ng sagupaang Benavidez at Canelo, kaya't napilitan na lang umakyat ng light heavyweight division si David Benavidez, kesa nga naman matenga siya ng matagal. Pero may paliwanag po si David Benavidez sa nakaraang panayam sa kanya kung bakit daw nagagawa ni Canelo ang lahat ng gusto niya at hindi makapalag ang WBC, WBA, WBO at IBF kay Canelo. Basahin po natin ang mismong report, mga amigos. David Benavidez assures that the organizations want to keep Saul Canelo Alvarez happy because of the amount of money that Saul pays them for his percentage of sanction. The organizations charge 3% of the purse that a fighter receives to guarantee that the fight is official by that organization. And Benavidez is clear that 3% of the $40 million that Canelo receives per fight is a lot of money for the organizations. Ani David Benavidez, "I think I already beat the first four qualifiers and even so, they don't give me the fight. Canelo is the money man right now. In boxing, each belt implies that you have to pay the 3% fee to the organization. If you take 3% of the $40 million that Canelo earns, that's a lot of money. It's not the same as the 3% they earn from me. That's the only reason I think he's in control and the only reason they listen to him." At alam niyo po ba, mga amigos, kung magkano yung 3% na yon sa $40 million ni Canelo? Yung 3% po na yon ay nagkakahalaga ng $1.2 million. Kung si John Riel Casimero ay sumasahod ng $150,000 kada laban, lumalabas po na walong laban ni John Riel Casimero ang katumbas o kapresyo nung 3% na yon. Bawat organization, eh apat na sanctioning bodies yan, WBC, WBA, WBO at IBF. So tiba-tiba sila dyan, tagti 3% sila. Kaya po walang pake ang WBO, WBA, WBC, IBF kahit magalit pa ang mga boxing fans sa hindi paglaban ni Canelo kay David Benavidez. Mas importante sa kanilang panatilihing masaya si Canelo kesa mabadtrip si Canelo sa kanila.